What's up mga pasaway? Nandito tayo ngayon sa Saint Luke's B G C. Ang tamang pagpapacheck up ay yung malakas ka pa at hindi yung may naramdaman ka na. Tingnan natin. Kapag napapacheck up ka na malakas ka pa, ang ginagawa mo lang ay minomonitor mo lang ang kalusugan mo. Sa ginagawa mo ngayon, habang malakas ka pa, nai-enjoy mo pa dahil nakakain mo yung gusto mo. Kung magastos ka man at nagbigay ka man ng oras, parehas lang din yan. Kapag may naramdaman ka, oras din at saka gastos din. O, tingnan natin yung, tingnan natin yung may naramdaman ka na. O, magpapa-check up ka, obligado magpa-check up ka kasi may naramdaman ka. Pag may naramdaman ka na, gastos din at saka oras. Tapos, sigurado pag umuwi ka na, may reseta ka pa. At kapag may naramdaman ka na, karamihan, ang binibigay sa iyo ng gamot ay malalakas na. Ang nagsasuffer niyan, ang kidney at atay natin. Ayan. At saka ang pinaka hindi maganda, ginagawa mo lang itong pagpapacheck up pag may naramdaman ka na para mabuhay ka lang. Ayan. At saka ang hindi pa isa, isa, isa pa sa hindi maganda ay marami ng bawal. Hindi mo na mai-enjoy ang buhay. Yung ginagawa mo na lang para mag, para man lang mabuhay ka. Ay sus. Kaya habang maaga pa, magpa-check up, magpa-check up, pa-check up para ma-enjoy mo yung buhay. Yan lang po mga pasaway. Maraming salamat po. God bless.